Hello guys, isang magandang hapon sa ating lahat. So nandito tayo sa Quezon, Palawan. Kung napapansin nyo guys, yung sa background ko, yan yung Magbi. So pinataasan natin yung pamalong kasi mababa. Alanganin sa alon kapag malalaking alon sumasalok. So ngayon, ayan, makita ninyo, haba ng pamalong yan, bali 28 yung haba ng pamalong. So pag mabuo na ito, sigurado garantisado na ito, laban na ito sa alon. So pakita natin. Ito guys, yung ating ginawa, una-una siyempre, binara natin yung bangka, no? Din papatungan niya ng itong kahoy. Niyog ang ipapatong natin dyan para hindi ganun katigas. Siyempre, dahil nahihirapan tayo doon maghukay dahil basa yung tubig, basa yung ilalim, masisira yung jack. Kaya ang ginawa nating paraan guys, dito tayo sa pamalong. So yun na guys, no? Dahil tapos na yon, ito na at wasak na siya.
May ilang may-ari niyan? May ilang may-ari niyan?
Nasira na yung unahan at ito ngayon, gagawa na natin ng paraan ito para maiangat yung ipapalit natin na pamalong. Yung nga, tulad na sinabi ko kanina, ang pamalong na ito ay ang order ko talaga ng kahoy dito guys is 10 by 10 yan. Then 30 ang haba. Bali ang pinaka-finish niya is 28 kasi binasi lang doon sa puwitan at saka katawan ng bangka. Kasi kung 30 na rin, masyado nang mahaba yon.
Kita-kita talaga.
So baka hindi na rin maganda. So ito 28, saktong-sakto ito. Siyempre gamitan natin ng chain block yan dahil mabigat imano-mano. At yun na nga guys, ito. Kita naman natin mataas na yan siya. Ayan. So siyempre kailangan na matikas na panday ang dadali dyan. Panday na may pagka semi-engineer ang isip. You know, yan na guys, yan na siya. Yung pinaka-finish ng pamalong niya. Siyempre, nilagyan na rin ng ligason, taso. Yun. Dahil nga guys, nasa dagat lang ito guys, kapag may tubig, stop ang trabaho. Yun. Kapag low tide naman, siyempre, banat na naman yung trabaho. Minsan guys, alas 3 madaling araw, nag-umpisa na yung panday natin maggawa dito kasi yun ang low tide. So pati yung flooring nga nito guys, yan oh, pinalitan na yan natin. So masilyado yan, may screen. Yun oh. Tibay na yan. Bali dalawang budiga yan guys. Yun oh. Yung malalaking kahoy ang ginamit natin para solid naman. Talagang matibay. Bali ito na guys, amat-amat na nating ginagawa yan. So siyempre, pinalaywodan na rin yan, diningdingan na. 3/8 nga pala guys yung ginamit nating plywood dito. Din Santa Clara Marine. Pandagat talaga. Yun oh.
Ito yung aking panday guys. Yung sinasabi ko na panday na may pag-iisip na engineer. Malupit to guys. Sinasabi ko sa inyo. Pulido pag bumanat ito.
Chef, luto na.
Pangalan nito guys, walang iba kundi si Raymond Fausto.
Kaya mo na, kaya mo na.
Yan, tawag ko dyan guys, Kuya Raymond. Siyempre,
Habol talaga yung pag ano ng tubig ah. Gadila-dila na. <laughs> Bilis niyan. Maya-maya sigurado.
kita natin oh. Talagang sinisiksikan niya ng epoxy. Yung epoxy na yan guys, may halong ano yan, yung kusot. Yan, pinapangsiksik niya doon sa pagitan.
Mag-ano ka pala, mag-produce ka ng drum, baka hindi yan yung capsule, maraming gagamit yan.
Mga ilang piraso kaya mon?
Tagi mga 10, mga 5 5 kabilaan.
5-5. Sige.
Ilan na yun dyan sa'yo? Ano?
3, 5.
Lima na dyan?
5 na dyan.
Ng lima, kung
Yun oh. Sabay bawat pako guys, yung ulo ng pako dyan na bumaon, pinapahira niya ng epoxy yan guys. Ang ginamit natin epoxy dito guys, walang iba kundi all-purpose Pioneer. Ito guys, simulat nung pag-umpisa niya, baklas, dire-diretso yung trabaho hanggang sa pagkabit ng pamalong, pagdingding, masilya. Parang umabot lang ito guys ng ano 3 weeks. Parang ganun lang ang inabot niya. Tapos na kaagad yung trabaho. Mabilis ito guys. Kasi guys, kahit na kinakausap natin si Kuya Raymond, hindi nagahinto magtrabaho yan. Dire-diretso yan guys. Magsalita ka lang ng magsalita dyan. Basta siya gumagawa. Hindi nasasayang yung oras. Yan oh, kita mo naman oh. Pati yung mga gilid-gilid niya talaga. Para walang tagos sa tubig. Hindi makalusot ng tubig dyan.
Ito guys, siyempre titignan naman natin yung taas. Dahil tapos ng dahil nadingdingan na siya pero hindi pa naman totally completed. Tignan din natin yung taas siyempre. Yun guys, oh, kung napapansin nyo may pintura na kulay blue. Epoxy pin dyan guys para lang hindi sumipsip yung plywood kapag inabot ng tubig. Yun ang diskarte ni Kuya Raymond. Magaling talaga. Kasi kung walang epoxy yan, pag high tide niyan, magsipsip yung plywood. Yun guys, kita ninyo. Ang ganda. Ang ganda ng pagkadali. Oh, yun oh. Pati taas guys. Haba na. Laban na laban na talaga sa alon to. Talagang ligo sa epoxy. Alam nyo guys, kung gusto ninyo nga magtanong kung magkano yung halaga ng pag-repair ng bangka, mag-comment down lang kayo dyan sa baba. Tapos siyempre dahil alam kong makakatulong sa inyo ito, yung ginagawa ko, kunting like na rin at saka share. Panay panood natin dito eh. <laughs> Joke lang guys, nasa sa inyo yan, di ko kayo pinipilit. Pero siyempre, pag ginawa nyo yun, lubos ako nagpapasalamat sa inyo. Siyempre guys, no, dahil maganda yung materialis natin, quality, papamasilya natin yan sa kanya ng mas tumibay pa o mas ma-preserve pa yung ating plywood.
Ito guys, oh. Yan. Bali, ang request ko sa kanya guys, 3/8 yan yung plywood, din mamasilyahan na mayroong screen. So sabihin natin na semi-fiber na ito ang ginawa niya. Yan oh. Talagang matibay. Ito guys, hindi ko na guys pipinturahan, ano. Ganun na yun siya. So guys, ito nga, kung makikita ninyo. So tayo yung naglittering yan para naman makatipid-tipid tayo sa gastos. Kasi pag pinalittering natin sa iba, medyo may presyo naman. Normal yun kasi talent yan guys eh. Kung nalalaman nyo lang guys na sining of the year ako nung elementary, no. So ngayon, siyempre, sinubukan natin kung kaya nga ba natin din na maglittering kahit hindi natin laging nagagawa. So kayo na lang guys mag-comment kung anong masasabi ninyo sa aking lettering, di ba? Yun. Medyo pasmado lang guys yung aking videographer. So nagpakuha lang ako ng video dyan para naman may remembrance tayo, no. Siyempre guys, no, maraming paraan para pumantay yung ating lettering kasi kung manu-manuhin natin ito na walang guide, mahihirapan tayo. So kung malayo pantay, pero kung lapitan mo, tabi-tabing yan kasi normal lang, tao tayo, hindi tayo ganun kabihasa mag-lettering. Kaya ang ginawa ko dito guys, ginamitan ko muna ng masking tape. Tapos siyempre guys, yung ginamit nating <clears throat> excuse me, yung ginamit nating pintura dito, epoxy paint. Dahil lang epoxy paint guys, matibay yan sa dagat. Hindi yan basta-basta. Hindi basta-basta natatanggal yan kahit malakas yung alon dyan. Kasi dyan talaga lagi tumatama guys yung alon. Hindi yan basta-basta mabura. Epoxy paint yan eh.
Kaya naman din talaga sa dagat pero maganda dito.
Yun oh.
Okay.
Magbi. Yan. So kabila naman. Tapos <clears throat> excuse me. Tapos ko na sa kabila. <clears throat> So ito naman.
Ito guys yung standard nga pala guys ng sukat, no.
Ito ngayon?
Kasi
<laughs>
Malaki na ito.
nagseminar din tayo sa BFAR at yung request ng BFAR, no.
Mahaba na ito eh.
Sa paglilittering guys ng bangka, para sa kaalaman nga ng lahat guys, no.
Okay na?
Dapat yan is 12 inches.
Ayan.
Oo.
Parang isang bond paper yung laki niya bawat litra. 12 inches yung pangalan at 10 inches naman yung number. Yun yun guys. Yan ang standard ng BFAR. So, kailangan lang natin sumunod. Wala namang mawawala kung sumunod tayo. Yan na. Dahil tapos na tayo maglagay ng masking tape, magkukulay na naman tayo. Yung gilid niya. Yan yung unang-unang, yung pagitan ng masking tape. Yan ang unang-una nating babanatan ng pintura para pantay. Kasi yung loob, madali lang naman kulayan yan. Pinakaunang gawin, yung gilid muna para mabilis.
Saglit lang yan.
Siguro guys, estimated ko dito, kung ipapaliterin ko to is magbayad ako ng 3,000 pataas, mga ganyan.
Lalo na kung malaking ano yan. Ang brush, saglit lang. Kaya malalaking pakintip.
Pinakamababa niyan, 3,000. So sayang pa yun. Yung 3,000, bili ko na lang ng epoxy, isang galon. Ayos pa. Yun, oh.
So guys, no, sa paglilittering guys, mag-comment down lang kayo dyan kung anong mas maganda, mas mabilis na paraan para subukan natin gayahin. Kasi yung paraan ko is ganyan lang talaga guys. Yan lang yung idea na ginawa ko. So kayo guys, baka mayroon din kayong ibang paraan na mas maganda, mas mabilis. Comment down lang kayo guys para naman na subukan natin. Iyon, no? Tagal. Tagal matapos yung isang litra. Yun. So ito guys, no, yung sa kabila, bali tanggalan ko na ng masking tape yan para kita na yung pantay niya. Iyon, no. Kung malayo yan guys, maganda yan tignan. Kitang kita kagad yan. Ayos. Bali guys, tinira ko pala ito guys ng lettering simula pag layout niya. Halos 2 araw at kalahati din. Yan. Yan ang pinaka-finished product niya. Ayos din, nagamit din yung sining of the year nung elementary. Kahit papaano pala, yan ang sinasabi nilang stock knowledge ba. Pag ginawa mo, kaya rin pala. So kayo dyan guys, instead na magpagawa kayo sa iba, kung kaya nyo naman, subukan nyo lang. So, isabi ko sa inyo guys yung paraan ko, ano. Roller, ang ginamit ko dyan ng materialis guys, roller, protractor, lapis, at masking tape. Then siyempre, yung epoxy paint at saka yung paint brush lang na maliit. Maliit lang ginamit ko dyan. Hindi ganun kaganda yung gawa ko, pero sige lang. At least standard yan para sa BFAR.
Yun. Ayos, tapos na. So yun guys, ang finished product niya. So maganda rin, malinis tignan. So dahil guys no, nagtiming tayo dito sa lalim ng dagat. Ito guys no, gabi yung lalim ng dagat. So ilalabas na ito. Kasi guys, halos 3 days lang yung lalim ng dagat. So nagbase tayo sa kalendar, sa application natin sa cellphone. Kaya ito guys, medyo nahirapan yung mga tropa natin dito. So guys no, nagpapasalamat ako sa lahat ng mga tao na tumulong sa pagtulak at nag-leader para mailabas yung ating bangka na Magbi. So maraming maraming salamat sa inyong lahat. Sana pagpalain tayong lahat ng ating Panginoon. At naway masagana ang ating harvest itong season. So yun lang, maraming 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 salamat. Lubos ako
Wala ano sa kabila.
Ha?
Wala ang buntot sa kabila kaya nag-iikot pa.
Iikot talaga yan, Tong. Iikot talaga yan, yung ulo igaganon para makapunta doon sa laot. Oo. Ihaharap yung harap ng bangka doon para makapalaot. Ayun.
Kaya
Ayan na.
kailangan na po ng makinista na ito.
Ay, thank you Lord. Nakaalis na. Ha? Taong. Mayroon ata, baka may naglangoy na.